Ito na nga mga lods, ito yung standard na nabibili na basic needs na mga entrepreneur lang sa magagawa ng fiber optic splicing kaya termination na tinatawag nila. So ganyan, standard lang yan. Standard na pang strip hanggang sa 4.5. Ayan. Tapos gaya nito, standard lang to. Hindi yung gaya ng iba na may mga hinahatak-hatak, piniflip. Ganyan mo lang yan. Nagpapalyado to eh. Minsan napuputol niya yung fiber. So ito ang ginagamit ko. Yan. So ayan na. Malinis na mga lods. Lumabas na yung fiber. So ayan. Nasa iyo, pwede kayong gumamit ng alcohol, tsaka tissue. Ako hindi na. So ayan. Para makita mo yung ano niya, yung kulay blue. Nakikita mo yung kulay blue niyan. Yun lang yung itatapat mo rito. Doon. Yan, tatapat mo doon sa, ayan. Parang nandun na rin siya eh. Ang daming mga inarte ng mga nagagad eh. Ayun na lang yun eh. Doon na lang pala eh. Mas madaling intindihin mga lods. Tapos ganyan-ganyan mo yan para pantay. Tapos isara mo ganyan. Ah, diba? Nandun na yung blue. O, kita mo yung kulay blue. Ganyan lang yan. Tapos sara mo. Press mo doon. Open mo ulit. Tapos syempre may extra kang tape para hindi mawala yung ano, yung fiber na naputol. Ganyan mo. For sanitation. Okay. O, yan na. Putol na. Kung may tissue, alcohol, linisan mo. Pero for demo purposes natin, so okay na yan. Ano yan, o. Diba? So, pasak na lang natin dito. Pasmado. Pasok-pasok ang loko. Tapos, sasabihin may konting bend daw. Lagyan natin ng konting bend. Yan, o. Tapos, ayan. Okay na. So, switch mo yan ganyan. Pati yung ano ko, standard lang din, yung mumurahin. So, mga nagtitipid-tipid, kahit pa paano okay pa naman eh. For initial na pagbi-business, pwede yan. Masyadong pag marami na kayong kliyente, tsaka na lang kayo bumili ng original. Okay pa naman yan, papalag pa rin yan. Ganyan mo yan, oh, diba? Tapos, pasok mo to. Open mo tong ano, yung fiber optic na fault troubleshooter. Oh, diba? Yung flashlight niyan. Tapos testing mo.
O, di ba? <laughs> Ang taas ng reading ha. Taas ng reading niya mga lods. O, di ba? At least, ando naman siya, o, tumagos na siya. Local lang yung ano natin. Itong gamit natin. May 16 yung reading niya. Ayusin ulit, ayusin natin yan. Ayusin natin yan. Dapat bumaba yung reading niya.
Yeah, and the program's gonna be like, here's my piece,
So ito, putulin ulit natin. Gawa tayo ng panibago. Ayun yung ilaw nyo. Diba? Tapos syempre, ulit natin is strip. Okay. Tapos doon ulit. Ayan yung kulay blue. Yan. Okay. Ano siya? Strip ulit yan. Okay. Tignan natin kung kamusta yung reading. Ganun pa rin, 17. Tignan natin dito, baka dito. Masyado madumi. Use na kasi itong SC connector na ginamit ko. Kaya mukha parang hindi na maganda. Ayan, mataas. Pangit. Sabog yung... Tingnan natin yung kabila. Kabila natin yung...
At ayun na nga mga lods, oh. Negative 2. Okay na. Maaring isa sa kanila may fault. Pag binaliktad mo, goods, di ba? Ito yung reading niya. Oh, dos yung reading. Kaya pagbaliktarin mo. Ayan yung nangyayari na sabi nila mataas yung reading sa ano, sa magkabilang dulo ng Mediacon. Ayan oh, 15. Ibig sabihin, isa sa AC connector may fault. Isa dito. Kasi pag binaliktad mo, okay naman siya eh. Oh. Diba? Negative 3. Oh, negative 2. So, ayun na nga mga lods. Okay na, goods na goods. Ganun lang.